Hi guys, ako si Tnek. May trabaho pero walang ipon. So simulan na natin ang buhay ko ngayon. <laughs> So, yun na. Tara guys, samahan niyo ako sa aking paglalakad. <laughs> So guys, pauwi na ako ngayon. So medyo maulan-ulan at makulimlim yung panahon.
Ayaw mo sumabay?
<laughs> Saan ka sa Bicutan? Saan ka nga sa Bicutan? Kasi vlogger ko ngayon eh.
Saan ka sa service road? Oh, biyahe nga pala.
Kaya guys, so yun. Dito kami lahat ayun oh. Kuya Alan. Ah, yan si Kuya Alan, naka-waterproof. <laughs> Ano, naka-waterproof yan oh. <laughs> Takot na basa. Ah. <laughs> So, palabas na kami ngayon guys. <laughs> So guys,
Yan yung baha, ilagay mo yung baha nila.
wala. Out na, out tayo guys. Out lang muna tayo guys. Oh, Bicutan, magkano? Magkano?
Ha?
Magkano?
50 lang, 50 lang,
50? Ano? 50.
Kung tayo talaga.
50. 50 mata mo. <laughs> 50 daw, Bicutan, 50. Mga guys, out muna tayo dito guys, mag-out. Oh, diba? <laughs> 50.
May basahan ba dyan?
Walang basahan dito. Kuya Alan, oh. Out si Kuya Alan. <laughs> Up. Ay, puta. Ang bilis ng... Ay, kala ko dito ka sa kabila. Kala ko dito ka sa kabila. <laughs> Hanggang dito lang guys. Salamat sa panonood. <laughs> So, peace. Peace sa inyong lahat. <laughs> Magandang hapon. <laughs>